Ang babaeng iyon ay may kakaibang kakayahan mula pa noong bata siya. Kaya niyang makita ng pauna ang mangyayari sa ibang tao. Isang araw, lumapit kay Annie ang isang babaeng ikakasal upang magpahula ng kanyang kapalaran. Ngunit sa mga mata ni Annie, nakita niya ang babaeng iyon bilang isang nabubulok na bangkay. Dahil kaibigan niya ang nobyo, nagpasya si Annie na huwag sabihin ang totoo. Makaraan ng tatlong araw, nabasa ni Annie sa dyaryo na ang babaeng ikakasal na nagngangalang Jessica ay nawawala. Kilala si Annie sa bayan bilang may kakayahang manghula, kaya lumapit sa kanya ang ama ni Jessica upang humingi ng tulong. Sa pamamagitan ng mga baraha, nakita ni Annie si Jessica na nakatanikala at nakabitin sa ilalim ng tubig. Sinundan ng pulisya ang bisyon ni Annie upang hanapin ang lugar. Gaya ng kanyang prediksyon, nakuha mula sa ilog ang bangkay ni Jessica at tinukoy ng mga pulis si Donnie, isang lalaking nakatira malapit doon, bilang pangunahing suspek. Maya-maya, isang abogado ang lumapit kay Annie. Sinabi nito na nakakita ang forensic ng balat ni Donnie sa ilalim ng mga kuko ni Jessica. Ngunit kakaiba ang paraan ng pagkakatagpo sa katawan at dahil may masalimuot na nakaraan si Annie kay Donnie, binalaan siya ng abogado na maaari siyang madawit sa kaso. Pinayuhan siyang maging handa. Di nagtagal, nagsimula ang paglilitis. Isang saksi ang nagsabing nakita niyang nagtatalo si Donnie at Jessica noong gabing iyon at nasaksihan pa ang kanilang pagtutulakan. Ngunit kinuwestiyon ng abogado ni Donnie ang paraan ng pagkakadiskubre sa bangkay. Inamin ng sheriff na ilang araw silang naghahanap ng walang resulta hanggang sa mungkahi ng ama ni Jessica na lumapit sila sa isang lokal na manghuhula. Batay sa panaginip ni Annie, natagpuan nila ang pinangyarihan ng krimen. Nang marinig ito, itinutuon ng abogado ni Donnie ang pansin kay Annie. Tinanong siya kung ilang daliri ang nakatago sa likod nito upang subukin ang kanyang kakayahan. Nalito si Annie at hindi nakasagot dahil kaya lamang niyang makita ang mangyayari sa hinaharap, hindi ang nangyayari sa kasalukuyan. Noong nakaraan, sinabi ni Annie sa asawa ni Donnie na bagamat marahas ito, hinding-hindi siya papatay. Ngunit ngayon, si Donnie ay nahaharap sa kasong pagpatay at ang sinabi ni Annie noon ay hindi na tumutugma sa sitwasyon. Sa mga matatalim na tanong ng abogado, natahimik si Annie at inutusan ng hukom na lumabas ng silid. Pagkatapos, isinalaysay ni Donnie ang kanyang bersyon. Matagal na raw niyang kilala si Jessica at nagkaroon sila ng ugnayang malapit. Nang mabalitaan niyang ikakasal ito, inimbitahan niya para mag-usap. Naging mainit ang usapan at nagtalo sila. Ang mga galos sa kanyang kamay ay galing umano sa pagtutulakan. Pagkatapos inihatid niya ito pauwi. Inamin niyang hindi siya mabuting asawa pero nanumpa siyang hindi niya ito pinatay. Kinagabihan, pag-uwi ni Annie sa kanyang bahay, nakita niyang puno ng tubig ang sahig. Narinig niya ang iyak ng isang babae mula sa banyo. Nang tipunin ang tapang, lumapit siya at binuksan ang pinto. Sa loob ng bathtub, nakita niyang nakaupo at umiiyak si Jessica. Ang bisyong iyon ay parang isang hudyat. Biglang naunawaan ni Annie na posibleng ibang tao ang tunay na pumatay.